Yun na. Tumalon na. Ah.
Kahit sa buntot. Kahit sa buntot. Kahit saan. Dito. Dito ka na.
Ba't naman?
Kaya. Sige. Malaki-laki na din.
Laki na. Saan buras mo?
Hindi. So, palulutin ko na lang yan sa ano. Bibitaw.
Ah, dito na putol yan.
Oo.
May ulam pa tayo.
Sige, sige, bantay mo.
Jesus, pahak.
May ulam pa tayo. Tama talaga yan, dito na putol.
Laki ng kagat.
Bye pa, bye. Sige.
Yan mga kablagers, yung pataw ko. Hinagis ko sa bigo. Lumapit ang bigo dito kanina. Oh. Hindi ko kagad na videoan. Hinagis ko yung tulingan ko dito na ano. Ano, hila-hila na. Hindi pa pinapadlas. Antayin natin na ano, mapadlas, tapos tumalon. Pag, pag mapadlas yan, tapos tumalon, sabit na yan. Yan, hila-hila oh. Yun, malaki-laking bigo na ito. Yun na. Tumalon na. Ah. Ta. Tanggal yata. Tanggal yata.
Agoy, tanggal. Tanggal. Whew. Di nakasabit. Na lamang. Talon-talon na yon. Oh, lata-lata lang oh. Susayang ah. Whew, kadimalas naman. Nakadalawang padlas na. Nagtalon-talon na pati. Ayan pa oh. Ayan oh, pinaalis. Kuti na, para dumugo. Di nakasangit. Maigi pa pinigilan ko na lang. Hindi na ako nag-asa sa padlas sa pataw. Phew, sayang ah. Kwarta na unta. Di, di para sa akin. Yung sumibad sa akin, sumibad na dun sa ano, kay Akla. Ayun na, magtalon-talon na. Yo. Talaga naman. Ayaw sa akin, gusto sa iba. Wala tayong swerte. Yan na yan, sumibad sa akin. Natanggal. Yan yun. Pagkatanggal na yan ay bumalik dito sa series. Oh. Bumalik dito ba?
Tulingan. Tali ka.
Yan na yun. Laki-laki na yan. Yung panlatak niya ito. Mawala ito at malakas ang silig na. Pababa. Andun siya, nagabirada siya ng ano, Black Marlin. Puntahan natin yun siya. Malapit na.
Kaabot, kaabot.
Pasibad ko na yan ba? Bumalik pa talaga.
Kasi ano, mahila ko yung tulingan, buhay.
Sabi ko, kaya nga ako nagsubid-subid ay.
Sa aribahan.
Sabi ko, nakahuli lang ako na maliit-liit. Hila-hilain ko talaga kaya nag-ano yan sa akin, nagsusunod pa. Eh, grabe ka talaga katakaw. Kaya na, na ano man, hindi man nakuha niyan tulingan.
Nakita rin siguro ito niya, no, Nerve, kayo siya ng, ano, pirit.
Oo, oh, nakita yan.
Ah, wala na, hinikit na yun sa kamay ko yung ano.
Ay, hila-hila mo pala yan.
Oo. Papunta nga sa aribahan. Pupunta ko sa aribahan. Aba, luay lang ba? Hindi, ba, hinikit ko sa kamay ko. Ba, hindi na ito isda. <laughs> Hindi na tulingan ito. Malakas na.
Ano yan ay, nag, nag, nagsunod pagbira ko sa ano. Pagbira ko sa panlatak, nagsunod. Binangal ang pusit ba? Yung, kula, tinanggal ko ang sunglass ko. <laughs> Ano yun? <laughs> Sabi ko, pigo. Lapag ko sunglass ko, kuha ko ng tulingan. Hindi talaga umalis. Dukot ko pa, ano.
Saktong kinainan lang ko ng tulingan.
Itcha ko.
Maliit-liit lang.
Ta, kitang-kita talaga ang pagganyan sa tulingan, no? Ganyanin ko. Buhian ko ang pataw. Kuha kong kamera. Sa balde. Yung panghipos ko ng, ano sabi ko, plastara ang pagbira ba. Kita ko bataw ba, dalawang padlas na. Wah, patay ka na ngayon. Sukusok na eh. Oh, ambak na. Dasmagan ko ng pataw. Oh, kung imbirada ko na, natanggal na.
Uy.
Oh, natanggal man. Nakatalo na yan ay.
Pagbira ko ba, nandyan na naman ang bigo sa unahan ko. Itsahan ko na naman. <laughs> Pag andar ko, nagsusunod. Ay, naka...
May labilab na ito.
Ha?
May labilab na.
Malaki-laki na nga yan. Sabi ko, sobrang takaw nito ba? Uulit ito pagkain.
Talagang kakain siya.
Oo, oh, ha.
Ito eh.
Taob pa.
Lakas pa niya.
Taob pa.
Eh, pag naabot yung buntot na yan ng ano. Guys. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan.
Ito, kumta pagod sa...
Hindi, mo lang. Kahit sa buntot. Kahit sa buntot. Kahit saan. Dito. Pwede ka na.
Oh, ba't naman?
Kaya. Hmm. Sige. Malaki-laki na di.
Laki na. Saan buras mo?
Hindi. So, palulutin ko na lang yan sa ano. Bibitawan ko nga eh, sana eh. Bibigyan mo pa.
Sige lang, bitaw yan.
Ayun. Para malunod. Wala na rin pala. Wala na rin pala.
Ay, na na.
Hmm.
Lang, kini. Nagbitaw ang kini. Di pala makatakbo yan pa ganyan.
Hindi na. Mamatay na lang yan siya. Malunod. Okay. Yun na tayo.
Ayan pa, nakatali oh. Hindi na pinuras mga ka-vloggers yung ano, bigo. Ginansuan lang sa buntot. Li linunod lang. Lumos. Laki-laki na. Kung hindi natanggal sa akin ah, sa, sa akin sana yun. Pero di bale. At sa kasama naman na, napunta. Ang importante na huli talaga.
Ito yan, pag-ganito. Wala. Kinagat naman pala yan.
Look. Pagtali mo yan doon sa buya.
Kinagatan eh.
Kinagat. Wala man yan kaninang kagat.
Saan pa?
Ay, tuloyan.
Kinagatan.
Ha?
Reject.
Reject na yan.
Oo, ate, kinagat na pati.
Putulin na lang dyan.
Aray.
Wala pa man yan dyan sa buya.
Ganun talaga, hindi ako nakakagalaw. Malaki na yan.
Ayun, sa dulo.
Ano? Bigbo talaga yun doon ba?
Awan.
Malaki pa yan. Mas malaki pa yata yung isa. Yung nalagot.
Ang laki na oh. Grabe ng talon-talon na yan kanina sa akin ba. Pagkatanggal, nagbalik sa akin series ba?
Umikot. Babe.
Tumalsik yung ano, hindi niya nakain.
Ay, tumalsik yung tulingan?
Tumalsik.
Buhay pa?
Buhay pa. Buhay pa. Kanina pa yan.
Oo, nagalaw pa oh.
Nakagalaw pa oh.
Pagi pa doon.
Saan pala galing sila dyan eh?
Aga pa nga no?
Buhay pa.
Buhay pa. Pahak.
Eh, sayang na akla.
Sus.
Kalahating kilo. Kaibigan, kalahating kilo.
Dito na lang pagputol na yan.
Tak, kalaki pala ng kagat oh.
Kalaking ulam. Tama na, di rin na napot doon.
Ah, dito na putol yan.
Oo. May ulam pa tayo.
Sige, sige, bantay mo.
Isus, pahak.
May ulam, may ulam pa tayo. Tama talaga yan, dito na putol yan.
Ang laki ng kagat.
Bye pa, bye. Sige. Ocho, sa,
Baka dito yung nung hinila, hinabol yata.
Op, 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 op.
Doon pa yan, pagtali niya sa buya. Doon pa yan, pagtali niya sa buya.
Tali.
Oo.
Yan ang itali-tali sa buya.
Kul, panhatag nimo kul. Gamata.
Bintihan.
Sa akin sana yan. Birada ko na yan.
Yan.
Oh, natanggal lang.
Sabi ko na malaki. Gumaan doon sa akin na gumabay.
Oh, kinagat ang pating oh. Sa payaw to ba oh?
Saan?
Ah, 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 pating oh, kakab.
Oh, dyan lang.
Kalahating kilo, kaibigan. Dito, dito na napaputol, kaibigan.
Gabay sa ako, yung agi ko dito. Ako nila na nag-agi.
Saan? Dito, kaibigan.
Kaon noon.
Pang, pang ano yung pare sa ano? Pangontra. Kaya ginaano yung bata.
Yan.
Yan, daming huli yan ni Kuya Chick Subid.
Kaya pala niya hinila, kaya di niya kaya ikarga.
Patulong sana siya.
Kain ng subid ano?
Doon lang.
Sa akin sana. Kung di ka natanggal. Sa akin yan ba? Birada ko na yan kanina, natanggal. Balik sa series ko, hinihila ni Akla ng buhay. Kita ni Akla eh. <laughs>
Dito sa ako pirit, huwag mo kaon kay pirit lang akong gitsa.
Kalambor.
Ala dito siya Buhay-buhay tuloy.
Nagabay?
Gabay. Nagita mo.
Tanggal lang ha. Tanggal na yung birada ko.
Agi niya dito.
Tanggal na.
Tapat.
Nagpunta pa talaga sa series ko. Sabi ko, kita akla, guyuran buhay.
Da, nanggabay na ba?
Ta, patay ka ngayon kay akla.
Buhay-buhay sa ila-ila. Dito gyud.
Natanggal lang nga sa akin. Nagbalik pa talaga sa series.